Sa video na to mga sir, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang mas magandang gamitin na gulong para sa mga road rides natin. Wide tires or narrow tires? Kaya umpisa na natin. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo naman na suporta ng Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko at super thanks naman sa YouTube channel ko. Ang choice between wide at narrow M T B tires para sa mga road rides ay syempre nakadepende sa specific preference natin at conditions kung saan tayo nagbabike. Kaya sa video na to, titignan natin ang mga factors na kailangan nating i-consider sa pagpili natin between wide at narrow M T B tires. Ang mga wide tires mga sir ay may width na two point two inches or wider. So for example mga sir, itong gulong na to is isang twenty-niner by two point three five na width. Ang mga wide tires mga sir ay syempre nagpo-provide ng isang better na shock absorption dahil sa pwede tayong mag-run ng mga lower air pressures na nagpo-provide ng cushioning and in turn syempre nagbibigay sa atin ng mas comfortable na ride. Ang mga wide tires din mga sir ay syempre nag-o-offer ng better traction na mas suitable to para sa iba't ibang road conditions. Bukod sa comfort at improved traction na pinoprovide ng wide tires, nag-o-offer din to mga sir ng improved stability, especially sa mga corners na nakakadagdag ng confidence sa isang rider. At syempre, ang wide tires ay super versatile kaya bagay na bagay to sa mga riders na mahilig mag-ride sa mixed surface na kagaya ng road rides at light trails nang hindi kailangan magpalit ng gulong. Ang mga narrow na M T B tires ay may width na two inches or narrower. Ang pinakamalaking advantage ng mga narrow M T B tires ay syempre yung speed. At iyon ay dahil sa lower rolling resistance na ino-offer ng mga narrow tires. Ang isa pang advantage ng narrow tires ay syempre yung efficiency. Less effort ang kailangan natin para makapag-maintain ng isang given na speed na sobrang laki ng naitutulong sa mga long rides. And syempre, ang mga narrower tires ay lighter, meaning na mas madali ito ipedal sa mga uphill na climb. Tandaan natin mga sir na ang choice or ang pagpili natin between wide at narrow tires ay nakadepende lahat sa riding style at syempre sa preference nating mga riders. Kung nagpaplano ka ng isang mixed terrain riding, mas versatile at comfortable ang wide M T B tires. Kung madalas ka naman na nagko-commute to work, ang narrow M T B tires ay nagpa-prioritize ng speed at efficiency. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!